What's up guys, Boss Joms T V nga pala. Itong video na gagawin natin guys is most requested to ng ating mga tropa. Yan, so big shout out sa mga tropa ko, no. Bali, ang title nga dito guys ng gagawin nating video is Dating hindi namamansin, ngayon nagpapapansin. Yun po ang title ng ating reaction video ngayon. Siguro alam nyo na guys kung sino yung tinutukoy natin, no. Ang tinutukoy nga natin dito guys is itong si Diwata. Yan. Lingid sa kaalaman naman natin guys, si Diwata po is nag-file na po siya ng C O C. Or tatakbo siya guys bilang isang party list. Siya po ang leader ng Vendor Party List. Yun po yung pangalan ng papasukin niyang politiko sa taong twenty twenty-five. So marami nga ngayon guys nakakatawang mga memes na lumalabas ngayon kay Diwata, no? So ito yung mga ilang picture guys na nag-trending ngayon dito sa social media, no? Bali ito nga guys, yan. Si Diwata guys is nakaupo. Nagpapicture yung mga tao dito, hindi siya namamansin, no? Then meron pa dito guys, mga memes na kumakalat to. Ito naman, <laughs> may mga nagpa-picture din sa kanya dito. So hindi rin siya dito namamansin. Nakaganyan pa siya, oh. Ayan, hindi siya namamansin dito. Then ito naman guys, yung nag-file na siya ng C O C. Yan, ito na po yung ginagawa niya ngayon. Kung dati hindi siya namamansin guys, ito na po siya ngayon. Siya po ay namamansin na. Bale siya na po guys yung lumalapit ngayon sa mga tao. Yan, nagpapapicture siya. <laughs> Yan, dami na niya mga selfie ngayon, no? Oh, di ba? Siya na ngayon guys yung lumalapit sa tao dahil alam naman natin na tumatakbo na nga itong si Diwata. Ganong kabilis guys, ganong kabilis magbago ang isip ni Diwata, no? Na sabi niya dati, marami siyang ginagawa, sobrang busy siya, kaya hindi siya napapapicture sa mga tao. Pero pag may mga vlogger, no, napapansin natin pag may mga vlogger na lumalapit sa kanya at may ibibigay na gift or ano man mga pangangailangan niya, is agad niya itong nilalapitan. Na parang di totoo yung sinasabi niya na sobrang busy niya, pero pag meron sa kanya binibigay na pera, na gadget, ganyan, no, nandun agad siya. Bakit ganun? Parang hindi balance, di ba? So ano nga ba sa tingin nyo guys yung ugali nito ni Diwata, no? Um, para sa akin na mukha namang mabait si Diwata guys. Mabait niya si Diwata kasi siguro hindi naman siya bibigyan ni ng Panginoon natin ng ganyang blessings kung hindi naman siya mabait, no? Pero yun nga lang, lahat naman ng tao guys is meron tayong mga kanya-kanyang dark side. Tingin ko yung dark side nga nito ni Diwata is parang uh, medyo lumaki nga lang din yung ulo niya, no? Dahil napansin niya na parang hinahabol siya ng mga ganito, ng mga tao, yan, baka inisip niya pagkakakitaan lang siya, tapos walang bumabalik sa kanya na, na pamalit, no, na pera, ganyan. Unlike ng mga vlogger na kilala, yan, binibigyan siya dito ng mga pera, ng mga gadget, yan. Unlike ng mga vlogger na normal lang, ganyan, hindi niya pinapansin. Kaya siguro yun yung mga dahilan kaya hindi talaga siya nagpapapicture, no? Kasi hindi niya pwedeng idahilan guys yung pagiging busy lang niya, di ba? Kasi kung sabihin niya pagiging busy niya, bakit doon sa mga vlogger na may mga naaabot sa kanya is napagbibigyan niya. Pero yung mga normal lang na Pilipino, di ba, hindi niya napagbibigyan. Tapos ganito pa yung itsura niya, di ba? Oh, ito mo naman, oh.
Oh, ano ba naman yung ngingiti ka lang, di ba? Sabi nga nila guys, kapag nasa influencer ka na or sa showbiz ka na, no? Kahit na ayaw mong ngumiti, ipakita mo na lang siguro sa tao na kahit na paano na ngumiti-ngiti ka na lang, di ba? Kasi ito totoo lang guys, kung wala yung mga yan, yung mga nagpapatrending sa'yo, yung mga sumusuporta sa yung tao, wala rin, di ba? Walang makikilang, makikilalang Diwata. Kaya dapat, suklian mo lang yan ng kahit man lang ngiti, di ba? Kahit simpleng ngiti lang, kahit ngiting aso nga lang, pwede na eh. Pero hindi mo maibigay, talaga nakasimangot ka pa. Hindi ko naman sa sinisiraan si ano, no, si Diwata, pero ngayon natin malalaman guys kung ano ba yung ugali ni Diwata, di ba? From hindi namamansin to namamansin, di ba? Ibig sabihin, kung pakikinabangan nga lang ito ni Diwata, yung isang tao, is doon lang siya nagkakaroon ng pakialam, no? Kung wala kang pakinabang sa kanya, ayan, puro ka lang pa-picture, eh wala ka namang binibigay, wala kang pakinabang sa akin, di ba? Ganun lang kadali yun. Para ngayon, tumatakbo siya, di ba? So, kailangan niya ng mga tao. So, kaya ngayon, siya na ngayon lumalapit sa mga tao para magka-picture. So, sa madaling salita guys, mayroon din talagang ugali si Diwata. Ah, wala namang kasing taong perpekto, di ba? Siguro yun yung ano ni Diwata, yun yung dark side niya. Pero mabait naman to si Diwata, no? Tulad nga ng sabi ko kanina, hindi ko siya sinisiraan. Nakikita ko lang guys yung difference dati at ngayon, di ba? So feeling ko naman guys, napansin din naman to ng mga tao, di ba? Hindi lang din naman ako. Dahil hindi ko naman to gagawa ng reaction video kung hindi napansin to ng mga tao, di ba? So yun guys, sa inyo pa rin naman yun. Kung iboboto nyo to si Diwata, no? Dahil hindi ko naman sa sinisiraan si Diwata, pero marami kasi nakapansin nito, hindi lang naman ako, di ba? So ano ba masasabi nyo guys sa mga ginagawa ngayon ni Diwata na sobrang bait niya ngayon, di ba? Siya na lumalapit ngayon sa mga tao para magpa-picture. So mag-iwan kayo guys ng comment dito sa ating video para malaman din natin kung ano yung mga reaction nyo, no? So hanggang dito lang muna tayo guys. Salamat sa inyo panonood. Peace out.